Dalawang lalaki naman ang naaresto matapos mahulihan ng mga finished wood furniture products na walang kaukulang permit sa checkpoint ng Baggao Police Station sa Barangay Mocag nitong October 28, 2025. Kinilala ang mga suspek na sina alias Andre, 43 anyos, magsasaka, at alias Kiko, 58 anyos, kapwa residente ng nasabing bayan. Ayon sa investigasyon, nagsasagawa ng regular na checkpoint operation ang mga tauhan ng Baggao Police Station sa kahabaan ng provincial road nang mapara nila ang isang van na minamaneho ni Andre kasama ang kanyang kasamahan na si Kiko. Sa isinagawang inspeksyon, natuklasan ng mga otoridad na ang sasakyan ay kargado ng iba't ibang uri ng muebles na gawa sa kahoy. Nang hingan ng mga pulis ng mga kaukulang permit mula sa DENR o anumang ahensya na magpapatunay na legalidad ng pagbiyahe ng naturang mga produkto, nabigo ang mga suspek na magpresenta ng anumang dokumento kaya sila ay agad na inaresto. Kabilang sa mga nakumpiska ang isang queen size bed na gawa sa Gmelina wood, isang queen size bed na gawa sa Narra wood at isang double deck bed na gawa rin sa Narra wood. Tinatayang nasa 60,000 pesos ang kabuoang halaga ng mga nasamsam na muebles. Dinala ang mga suspek at mga nakumpiskang kagamitan sa Baggao Police Station para sa dokumentasyon at wastong disposisyon. Nakipag-ugnayan din ang istasyon sa CENRO Alcala para sa pagsusuri at pagsukat ng mga kahoy na isinagawa ni Forester 1 Roberto A. Bumaltao.
IFM News.